Hello po, mga kataymas, magandang magandang umaga. Hello po, mga kataymas, magandang magandang umaga po, magandang gabi po pala. At tayo po ngayon, mga kataymas, ay nagpapain po sa ating longline fishing o palangre de nylon. Yan po yun, mga kataymas, yung pagpapain po natin yan. Yan po yan, mga kataymas, oh. Yan, yung pain natin ay ano, isang pirasong hipon or kung tawagin sa amin ay pasayan. Yan po, ako po yung nagpapain, mga kataymas, at yung nagbibideo po yung aking anak. <clears throat> At yung size pala po ng ating taga or hook, mga kataymas, ano, 564. At yung pangtali niyan, numero 15 na nylon or number 15. At yung line natin, mga kataymas, yung main line niya, number 30 lang po, number 30. Yan po, at yan po, meron pong tumutulong sa akin, yung aking pangalawang anak. At yung nagbibideo po natin, mga kataymas, ay yung aking panganay. Yan. Kasi si Mrs. namasukan bilang kasambahay sa ibang bahay. Nagtatrabaho po. At yan po yung pinapainan po natin, mga kataymas. Oh, yan. Yan. Ano lang po yan, pang na night fishing natin mamaya. At saka po, mga kataymas, update update ko na lang po kayo mamaya sa ating huli. Yan, no? Yan si Taymas. At yung hindi pa pala nakasubscribe sa aking YouTube channel po, mga kataymas, mag-subscribe na po kayo at i-hit ang notification bell para kayo po ay updated sa lahat ng ating mga video. Yan po, at maraming maraming salamat po, mga kataymas, sa walang sawa niyo pong suporta po sa aking maliit na YT channel. Maraming maraming salamat po talaga. Yan po yun, mga kataymas, yung pasayan or hipon kung tawagin sa amin yan, no? Yan. Yan po, mga kataymas, ay ano, ano ng taga doon sa ano lang, sa yung ikog niya or sa sampot niya. Yan po, inano yung taga niya. Yan po, buhay po yan, mga kataymas, buhay. Buhay yung pain natin, buhay na pasayan. Yan si Taymas, yan, oh. Yan po, buhay po yan. Binibili ko po yan, mga kataymas, kasi wala po tayong panghuli niyan. At yan po yan, mga kataymas, lalagyan po natin yung maitim na kinuha ko, yan po. Yan po yung ating lalagyan ng pasayan or hipon at itatali natin dun sa tabing ilog para hindi siya mamatay. Kumbaga, ano kung tawagin, mga kataymas, kumbaga kung tawagin, stock. Yun. Yun, stock doon po natin yan, i-stock po pasayan. Ilalagay natin doon.
At yung kilo nga pala dyan sa ating pain mga katayamas, ano yan? 150 pesos per kilo po niyan. At yung pain natin nasa hindi naman po umabot ng 2 kilo. Minsan, yan po mga katayamas, yung hook natin 720 pieces po, 720 pieces. At yung pasayan natin, nakadepende yan sa huli ng ating kapwa mangingisda. Yan, lalo na ngayon, wala. 600 grams lang ngayon ang huli mga katayamas, 600 grams ang huli sa ngayon ng ating kapwa mangingisda na pasayan. Yan.